O, anak. Late ka na naman ang uwi mo. Kakating ka, no?
Hindi ah, nagbilyar lang kami dun, tay.
Yung sinasabi, bilyar, wala ang mangyayari sa inyo. May natututunan ka ba sa school? O talaga may natututunan ka sa school? Tanungin kita, nak. five plus five plus five, bawasan mo ng five.
Hindi ko po alam, tay.
<laughs> Yan sinasabi ko sa iyo eh. Napakasimpleng sagot. Alam mo bang papatayin ka ng katangahan mo?
Eh, eh, tay, pag nakakita ka ng isang libo tsaka five hundred sa kalye, ano pupulutin mo?
Ba natural isang libo, di ka ba tanga?
Isang libo? Eh, kayo pala tanga eh. Pwede nyo naman kunin yung isang libo tsaka yung five hundred eh. Kakainin din kayo ng katangahan nyo.
Hold up.